Nagagalit daw ako.
Sabi niya po, anong oras na? Tapos nagalit.
Ito pa.
18th birthday ngayon ng anak ko. Panganay. Ha? Kasi Yuri, <laughs> yung sa surprise namin, 18th birthday. Pero ipaprank ko muna siya kasi hindi pa siya natutulog.
Wait lang, wait lang.
Eto na, huwag kayo maingay. Okay. May charger dyan?
Anong charger?
Nasaan na yung ano, isang ano, ng charger? Mga Type-C ko nawawala na. Diyan, tingnan mo nga dyan. Anong oras na dyan?
12:16.
Hindi pa kayo natutulog, magsisimba ka bukas ah. Diyan ka magsimba bukas ah. Paano man hindi ka pa magising?
Wala kami yung ano. Sila yung gumagamit nun.
Nasaan na yung Type-C ko na ano, charger? Apat yun ah. Dinadala nyo kasi dito tapos matulog ka na doon, Ben.
Hindi ako matutulog.
Kasya ba kayo dito? Ka na sa ano, sa taas ka na. Dito nga matutulog si Yumi. Saan? Sa kabila? Sa taas? Halika muna. Kausapin natin si Mamita kung ilan bisita mo bukas. Ilan ba bisita mo bukas?
Anim.
Anim lang? Wala na? Anim lang?
Yung iba, kasi parehas yung
Halika, sabihin natin kay Mamita doon. Para hindi maghanda ng marami.
Oo.
Halika na! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Diba, pinaiyak mo, yakapin mo pa, pinaiyak mo.
18th birthday ni
Mukha iyak pa? Mukha iyak na.
Ate Heaven, iyak.
Eh, pinaiyak mo.
Sorry na, sorry na.
Sorry na, sorry na.
Sorry na.
Ano?
Nagagalit ko. <laughs> Umiyak si Mama.
Nagagalit daw ako.
Sabi niya po, anong oras na? Tapos nagalit.
Ito pa.
Eh, nagagalit
Ay, nabuksan ko, Tev.
Ah, sabi, say happy birthday, Ate Heaven.
Happy birthday, Devin.
Kiss mo, Tev. Kiss mo, Teven.
Mwah.
Oh, Ate Heaven, happy birthday. Oh, 18 birthday kasi ngayon ni Heaven. Oo. Napagalitan ko siya. Ito kasi yung paborito ko pagalitan kasi nga, matigas ulo niya. Kasi tigas ng bakal na bato? <laughs> Huwag mo takpan yung mukha mo! <laughs> Bakit? Anong oras ka naman lagi natutulog, ha? Dapat pinapagalitan ko.
Eh, kasi birthday ko, tapos nagagalit ko.
<laughs> Birthday niya daw, tapos nagagalit daw ako.
Hindi niya ako binati.
Hindi ko daw siya binati. Happy birthday!
Happy
Siyempre, it's a prank! Siyempre. Oy, kayo naman bumati, bumati, bumati.
Happy birthday.
Happy birthday kay Ate Heaven. Di! Hindi, doon ka! Kumis ka doon! Oh.
Birthday,
Heaven, birthday! Oy!
Oh, no! No!
Huwag ka magtakip ng mukha.
Umiyak siya. Pinapagalitan ni Papa.
Napagalitan ko sa, iniisip niya, sabi niya, birthday ko, pinapagalitan ako.
Hindi daw binati ni Papa.
Ah, di ko man lang daw binati.
Papa, anong oras na?
No oras na, di ka pa natutulog.
Habang may luha.
Birthday, Bebe.
Picture kayo.
Wow.
Thank you, din. Wow.
Picture kaya dali mag-flowers.
Picture dali, JB, picture.
Hey!
Yay!
Baby China!
Yay! Happy birthday!
Ah, di na talaga siya naliligo.
Happy birthday,
Happy birthday, Heaven!
Mamita Lachi.
Dahil sa birthday mo, nagpa-black pa ng buhok si Mamita. Oh. <laughs> Ayan po yung ginawa ni Yuri na bulaklak para sa kapatid niya. Ganda, no? Grabe, no? Pinaghirapan niya yan. Buong araw niya yung ginawa.
Heaven, hindi ka sa Telegram.
Ito po yung pamilya ko. Na napakasalang pamilya. Ayun pa po yung <laughs> Yuri. At ayun po yung bunso na tulog na tulog.
Tuwalya. Basa yung tuwalya eh.